Hi guys, papakita ko sa inyo kung paano mag-test ng starter relay kung gumagana pa siya o hindi na. Pinakamadali, ito. Ito siya. Pinakamadali niyan, hugutin nyo yung lalagyan ng fuse. Pwede mahugot yan, ayan. Tapos may makikita kayong dalawang pin na ganito. Tapos gagawin nyo, kukuha kayo ng wire tsaka pantusok. Ito, positive. Nakakonekta sa positive terminal ng battery. Tapos ito naman isa, nakakonekta sa negative. Ganito gagawin nyo. Kahit anong pin yan. Zoom ko lang. Yan. Yan. <clears throat> Gagawin nyo, pagdidikitin nyo siya, iti-trigger nyo lang siya. Titignan nyo kung gumagana pa siya. Yan. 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 Pag tumutunog siya, ibig sabihin gumagana pa siya. Okay? Yan. Wait, zoom ko. Yan. Yan. Yan, tumutunog yan. Yan, ganun lang guys.